Bira, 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 makoy. Sige, makoy. Hindi mo magpapersena, no? Yan, wala siya, Pwede mo pag ganyan, tapos, pag ganyan, hila mo ganyan, ikot mo. Sige. Yan, ikot. Yan. Hila. Yan. Sige, hila. Ikot. Ay, putang na. Ka wala na naman? Wala na. Ano ba yun? Ano yung gagawa <laughs> Andiyan, ah. Wala, ko. Andiyan, oh. Dinala, oh. Ano ka ba? Andiyan pa rin, eh. Ano? Ano ka ba? Tell the joy. Oh, sige. Okay. Baba, ano, sige. Hila, hila, hila. Hila, hila. Laki. Laki pa rin, laki. Kunin mo kaya din yung sigpaw. Hindi kaya ng sigpaw yan. Oh, laki. Sige, baba, lapit mo sa'yo. Lapit mo. Sige, lapit mo sa'yo. Sige, lapit

Okay, pag-uring natin <laughs> Lupit, ang laki Okay Okay, yan mo pagod Re-release din yan Okay Luwag lang, luwag din Sige, yan mo, nakaano naman yan Pinaluwag ko na yung reel yan Okay Ila. Ay, nagbabatak pa eh. Ang laki eh, oh. Woohoo! Uh Sige -huh. par. Kaya mo pagod. Abay, <laughs> <laughs> Sige. <laughs> Tugoy na. Sige. Sige. gat may meron tayong Ay, ano? eh. baby shark. oh yun yun. Ay, na si Bas. Laki. Ulit mulet na yan. Ah, oh shit. oh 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 <laughs> nice ah, so good. nice pray, nice pray, nice. Enjoy lang, enjoy lang tayo. Ay, nakawala ang mamaw. Okay na. Okay na, masaya na. Okay lang.